Good morning mga kabesi! Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano ang magplanting ng bagong pitas na bougainvillea. So ito ay pinitas ko dito sa may bandang ito. Ayan. So ito yung ating gagawin na planting. So ito yung ginamit natin pang ano, kailangan po yan laging hugasan po yan lagi. So ito po yung bulaklak niya. Maganda yung bulaklak niya, malaki-laki. Ayan, so namumulaklak na yung ating mga bougainvillea. So ngayon, kailangan po natin yan ititrim. So ngayon, ang gagawin natin ay tuturuan ko kayo kung paano ang magtanim ng bougainvillea. Pansin na ninyo mga kabeshi, ito po yung aking uh, pinutol na mga talbos ng ating bougainvillea. So kailangan po natin isok sa ating uh, water bago natin i-plant. Kahit mga fifteen minutes or mas okay pa kung whole day, whole night yung ating pagsusok ng ating ano. Ah, bale, nilagyan ko pala yan ng anaa. Ah, yung rooting anaa natin. So ngayon, ito, kahit ibabad ko lang ito ng Uh, mga five minutes, okay na siya. Mabubuhay na ito. So, ang gagamitin natin dito ay ito po ang ating gagamitin, yung ating uh, plastic bottles. Dito natin siya i-I C U. Ayan. So, ngayon, nag-prepare na po ako dito ng ating uh, uh, basin dito na may halong tubig. Kailangan nating may halong tubig ang ating gagawin. So, andito naman to yung ating, um, ito yung ating palay na Uh, ano na siya, bulok na ipa ng palay na merong halong konting uh, sand. Ayan. So ngayon ang gagawin natin ay meron din tayong sand dito na ating lagyan din natin ng konting sand. Ayan, sand, no? Haluan po natin. So ngayon mga kabesi, ito naman yung ating uh, palay. Ito po yung uh, pa, ipa ng ano, ipa ng palay. Ito yung ay in-order ko po ito sa Shopee. Pwede din mag-order kayo sa uh, TikTok. Meron din po sila. Pero mas prefer ko kasi ang uh, ipa ng palay. Ito po yung hindi siya bulok. So haluan natin siya ng hindi bulok. Ito kasi yung tubig medyo marami. So tanggalin natin yung ibang tubig niya. Ayan. Ayan. So ngayon, konti lang yung dapat na lagay natin tubig para uh, mabasa-basa yung ating. Ngayon, maglalagay tayo ng konting ipa. Ipa ng palay. Ito yung hindi bulok. Mamaya haluan natin siya ng bulok na uh, ipa.
So, napansin nyo, ganyan lang karami ang ating uh, bulok. Yung ano, yung ating ipa. Ito yung hindi bulok. Ngayon, hahaluan natin siya dito ng uh, bulok na ipa na may konting uh, soil. So, lagyan lang natin siya ng konting, ayan, so maglalagay tayo dito ng konting, ayan, dyan natin ilagay. Ano. So, dito, konti lang ang ating ilalagay. Ito yung bulok na ipa na may konting soil at konting uh, sand. Ayan. Konti lang yung ating ilalagay. Ihalo lang natin dito sa ipa. Ngayon, ang gagawin natin naman ay kuha tayo dito ng sand. Ayan. Konti lang yung ating ilalagay. Haluan lang natin siya ng konting sand. Ayan. So, ngayon, ang gagawin natin ay paghalu-haluin natin itong ating sand. Ayan. So, meron siyang konting ano siya. Bale, lagyan pa natin ng konting, uh, ano, konting bulok na ipa. Ayan. And then, haluan pa natin siya ng konting, uh, yung hindi nabubulok na ipa. Kailangan marami yung ating gagawin. Ayan. Ayan. So, ngayon, paghalu-haluin natin yan. Ayan. Kailangan po mga kabeshi ay medyo mabasa-basa ng konti yung ating uh, ang ating soil at itong ginagawa nating uh, mix ipa at saka sand. Ayan. Okay. So, ngayon, ang next natin na gawin ay ayan. So, ngayon, itabi muna natin ang mga ito. Ayan. Ang gagawin natin next ay ito naman ay kailangan natin hatiin yan. Hatiin natin itong ating uh, paglalagyan. Tapos butasan natin dito ng, ng maraming butas. So ngayon mga kabesi, gagamit tayo ng cutter. Kailangan na natin ng cutter para uh, hati, ipaghati natin dito sa ano. Hatiin natin ito para dito natin siya ilalagay yung ating uh, itatanim na uh, talbos ng bougainvillea natin. So dito natin siya i-I C U. So umpisa na natin ang pag dito natin siya ikakat. Yan. Dito na lang.
So, gamitin na natin siya ng uh, scissor para mas madali. At hindi tayo magkakamali. So, medyo uh, ano, nagkamali ako ng konting putol. Ayan. So, ngayon mga kabesi, ang gagawin natin dito ay um, bubutasan natin dito para dito ang pagtuluan ng mga uh, idinidilig nating tubig. So, tara na. Gawin na natin. So, ang gamit ko lang ay yung ating uh, scissor. So, dito natin bubutasan. Pag nahirapan kayo mga kabesi, pwede naman kayong gagamit ng kahit na anong uh, matalas na bagay. Kutsilyo, o kailangan the more na mas marami ang ano, kasi ang bougainvillea mga kabeshi ay kailangan siyang ano, uh, dry siya lagi. Ang bougainvillea kasi ay ayaw ng bougainvillea yung masyadong matubig. Kailangan ang bougainvillea, ang pagdidilig lang sa bougainvillea ay uh, isang isang beses sa isang linggo. Or kung nakikita nyo ng dry na yung bougainvillea nyo on top, ay pwede nyo na siyang diligan. Kasi ang bougainvillea napaka-sensitive sa tubig. Kasi mabilis lang po itong mabulok. Mabulok yung kanyang uh, tangkay or kanyang ugat. Kapag ka basang-basa yung inyong uh, bougainvillea, uh, hayaan nyo muna siyang huwag lagyan ng tubig. Ilagay. At saka ang bougainvillea, kailangan niya ng araw. Ito ay laging bilad sa araw para ang ating bougainvillea ay magiging uh, mataba at magiging mabulaklak. Ang gustong-gusto ng bougainvillea ay maaraw at saka hindi siya matubig. Yun ang gustong-gusto ng ating bougainvillea. So ngayon, butasan natin ito. Ang hirap ng butasan. Yan. So sapat na itong butas niya. Kailangan talagang dadaloy yung kanyang, kanyang tubig pagka ito ay dinidiligan. Kasi ang ating bougainvillea ay napaka-sensitive. So ngayon ay lalagyan na natin siya ng yung mix natin soil sa kanyang ating lupa. So, ganyan lang mga kabeshi ang ating gagawin. Kailangan natin yan ng ayan.
After mga twenty days, ano na yan, uh, magkakaroon na yan ng buhangin sa, uh, ng, ano, ng root sa kanyang, ano, yung ugat. Magkakaroon na siya ng ugat dito, mahahalataan nyo na yung ugat niya kapag ito ay nabuhay siya. Ayan. So ngayon, ang next natin ay kapag kakunti yan, lalagyan pa natin siya ng ipa. Kulang yung ating ipa. No? Lagyan pa natin ng konting ipa. Ayan. Kasi, ano naman to, eh, lalagyan din natin mamaya ng tubig. Didiligan natin siya ng tubig mamaya katapos nito. Haluan natin yan. Paghaluan natin. Kasi kulang kanina yung inilagay ko. So, ganito lang yung ating gagawin. Ngayon, balik tayong mga ito para dito natin siya ipatong. Ayan, para makita nyo kung paano ko gagawin. Kailangan i-press nyo lang ito. Ngayon naman, mga kabesi, susunod natin gagawin ay tatanggalan natin ito ng uh, uh, mga talbos. Ayan, ng mga dahon. At saka yung tinik niya para, uh, especially ang tinik, pagka ikaw ay ano, tatanggalin din natin itong mga bulaklak niya. Ayan. So, ang kulay nito is purple. Uh, ano siya, may pagka-pink, pink purple. Ayan. So, hindi natin siya lahat tatanggalin yung ating da ang dahon niya para, para makita natin na uh, kung siya ay buhay. Ayan. So, ganito lang mga kabeshi ang ating uh, gagawin sa ating bougainvillea. Okay. So, meron ako dito dati na uh, naibabad ko na sa uh, ha, ana, uh, na rooting na binili ko din sa ano sa sa Shopee. Pero kung wala din kayong mga anaa na pang rooting, ay pwede din naman. Mabilis lang naman din magpabuhay ng ating bougainvillea. So ngayon, ang gagawin natin ay ito, pagsamahin natin, bali, ang ilalagay natin dyan is gagawin nating apat na piraso. Yan. Pag magbabad pala kayo, Bessie, kailangan i-I C U nyo siya, no? Ilagay nyo sa plastic na meron siyang konting tubig at takpan nyo siya ng uh, plastic or plastic bottle, pwede na rin yan. So, ganyan lang mga kabesi. So, mala ito mahaba ito. Ito naman ang kulay nito is kulay red. Ayan. Bali kulay red lahat itong mga nakuha ko. Ayan. So, ngayon, uh, ibabad ko lang ng konti itong ano. Ito pala yung hanaa. Ayan, nilagyan ko siya ng anaa, yung pang-rooting. Ayan. Pero kahit na walang anaa kayo, pwede naman. So, ngayon ang gagawin natin ay itutusok lang natin dito sa ano itong, itong, ano na to.
Ayan. So, ngayon, tatanim na natin dito. Tusok-tusok lang natin siya mga kabesi. Kailangan ang ating uh, bougainvillea, pag naitusok natin siya, ay kailangan uh, yung hindi siya gumagalaw. Kailangan ang ating bougainvillea ay hindi siya magalaw. Ayan. So, apat ang ating ilalagay mga kabesi para makita natin kung uh, mabubuhay. Ito, pink naman din ang kanyang uh, uh, flower, ang kanyang bulaklak. So, pagkatapos nito mga kabesi, ang gagawin natin mamaya ay ayan, i-I C U natin to. So, bali, apat ang ating ilalagay dito. Siguro kukuha pa ako ng isang, isang ibang kulay na ano, yung pink tanglong. Ayan. Ito mga kabesi ang gusto kong kunin. Ito yung uh, J one pink. Ayan, yung J one pink. So ito, dito natin siya puputulin mga kabesi. Ayan. Dito natin siya puputulin. Ayan, namumulaklak na siya mga kabesi. Oh. Kita nyo naman. Ayan. Ayan. So, ganyan lang yung ating gagawin. So, pinutol ko na yan mga kabesi. Ito yung ating uh, pang-apat na ilalagay dito sa ating uh, gagawing uh, rooting natin. Ayan. So, i-I C U natin yan mga kabesi. Ayan. Hindi, wag kayong ano, uh, mag-aalinlangan na kahit namumulaklak, namumulaklak yung inyong uh, bougainvillea, pwede niyo siyang cutting, uh, ikakat na yung inyong bougainvillea kasi dadami naman yung tubo niyan. Mas marami pa ang kanyang magiging uh, bulaklak. Ayan oh, dami ng ano niya. Ang ganda ng ano niya. Ito yung tinatawag nilang uh, J one pink. Ayan. Okay, so try na natin. Gawin na natin ngayon. So ngayon ay tatanggalan natin siya ng, uh, katulad ng ginawa natin kanina, tanggalan natin siya ng kanyang mga dahon-dahon din. Ayan. Ayan. So ngayon ang ating uh, nilagay dito, dalawang uh, pink at saka uh, itong J one uh, pink, and then yung ating um, fuchsia purple. Ayan. Ito yung ating tatanggalin. Tanggalin natin yung uh, kanyang mga tinik din para uh, mas okay siya. Para lahat ng mga ano tumubo kaagad. Ayan. Tatanggalan natin siya ng lahat ito tatanggalin natin. Mag, mag, uh, mag-iiwan lang tayo ng konting uh, uh, dahon niya. Ayan.
Napakaganda nitong bulaklak na ito, itong J one Pink natin. Ayan. Huwag kayong manghihinayang mga uh, kabeshi na magputol doon sa inyong mga bougainvillea kasi dadami naman po yan. Ayan. So, tanggalin lang natin itong mga uh, ano nito. Ayan. Tanggalin natin ng kahit konti lang yung, yung iiwan natin mga talbos niya. So, okay na yan para magtuloy-tuloy na yung kanyang uh, bulaklak dito sa taas. So, ngayon ay iisok lang natin dito sa may rooting anaa. Pwede naman natin ilalagay din ito mamaya. Ididilig natin itong anaa na ito. Ayan. Para mabuhay yung ating uh, bougainvillea. So, ngayon, ilalagay ko na mga kabesi itong ating uh, pang-apat na. So, kailangan ang gawin niyo lang ay kailangan ay hindi ito gumagalaw yung ating uh, uh, tanim na bougainvillea natin para kasi pagka, pagka ito ay hindi makapit ay maaari siyang mamamatay. Mabilis lang din siyang mamamatay pagka hindi nyo sila uh, uh, masyadong idiniin yung kanyang mga tangkay. Ayan. So, idiin nyo lang. Ganyan lang. Ayan. So, ngayon, magdadagdag tayo ng konting, uh, konting uh, ipa ng palay. Ayan. At saka natin siya didiligan. Kailangan natin i- ano yung kanyang mga tangkay. So, itong ating ana-ana pinagbabaran ay maaari din natin siyang ilalagay dito sa ating. Ayan. So, ngayon ay kukuha pa muli tayo ng konting tubig para lagyan natin ng, uh, ng para at least mabasa-basa ito. One time lang kasi natin itong basahin at uh, lagyan ng tubig para i-I C U na natin to. At pagkatapos ng pag-I C U, um, ilalagay natin siya sa shade lang, yung sa hindi siya maarawan muna hanggang sa twenty days bago magka-ugat yung ating, ating uh, ginawang rooting ngayon. So ngayon, ang gagawin natin ay diligan natin ng maraming tubig ito. So ayan, diligan na natin yung ating uh, ginawang rooting na ating bougainvillea. Ayan, diligan lang natin siya ng marami hanggang sa bumaba yung kanyang tubig. At pagka nakita niyo nang bumaba yung kanyang tubig, ay maayos na. So ngayon, hayaan lang po muna natin siyang, um, ayan na. So okay na yan.
Ayan. Ngayon, ang next natin gawin ay yung kalahati ng uh, plastic bottle ay itatakip natin dito. Gagawin natin, i-I C U natin siya. Hayaan natin siya na mabuhay hanggang sa twenty days. Makikita nyo sa kinabukasan, uh, pag ina-I C U na siya ay magkaka, uh, yung magkaka-moist na yung uh, kanyang loob. Yun na yung magsisilbing uh, tubig niya sa loob. Yung kanyang moist. Yung sariling moist ng, ng loob nitong bottle. Okay? So ngayon, gagawin na natin. Tara na. So ito yung ating itatakip dito sa ating uh, bottles. Ang gagawin lang natin ay ating, uh, uh, ganito lang ating gagawin para papasok yung kanyang ano, uh, itong, itong on top ng ating bottle sa, dito sa ating ginawa. Ayan. Konti lang. Hiwain lang natin siya ng konti para papasok itong ano. Ayan. So, ipapasok na natin dito sa ating ginawang rooting. Ayan. Ganito lang guys ang ating gagawin, no? Ipasok natin ito sa I C U natin ito sa hanggang twenty days. So, bukas po ito ay magkaka-, bukas ay magkakaroon ito ng moist. So, bukas po ito ay magkakaroon ng moist. Ayan. So, pasok lang natin dito guys. Ayan. Kailangan makapasok ito ng mabuti para hindi, hindi magano yung, yung hangin sa loob. Ayan. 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 So, ganyan lang guys ang ating, uh, ating uh, pang-rooting ng ano, pampabuhay ng ating bougainvillea, diba? So, ngayon, after twenty days, makikita niyo yan, dito sa baba niya or dito sa gilid-gilid niya, ay meron na siyang ugat. Pag nagkaugat na yan at buhay na, yun na yung ibig sabihin, buhay na yung ating bougainvillea. Ayan. So, apa, bali, uh, apat na piraso yan, dalawang pink, pareho ang kulay, at saka isang tang, isang, uh, J one uh, pink, at saka isang, uh, yung ating, uh, um, ano yun, may pink purple. May pagka-fuchsia siya. Ayan. So, yan guys, ang ating, uh, ating, uh, ating tutorial today. Ayan. So, i-update ko kayo pagka after twenty days nito kapag ito ay buhay na. Okay? Thank you guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nakatulong itong tutorial ko sa inyo. Uh, sa mga love, uh, lovers ng bougainvillea, ito na po yung um, dapat nyong gawin para makapagpabuhay kayo ng inyong mga bougainvillea. Ayan guys, so i-update ko kayo after twenty days. Thank you, bye!
So, ito pala yung aking uh, dating ginawa na ini-I C U ko katulad din ng dati natin ngayon, ginawa ngayon. So, ito yung um, twenty, mahigit ano, one month na ito. Mahigit one month na ito. Ngayon ko palang pinasingaw siya. So, kailangan pasingawin, pasingawin nyo siya ng konti para maka-absorb na siya ng konting hangin. Huwag nyo siyang bibiglain na butasan or uh, lagyan ng malaking uh, butas yung kanyang uh, pinag-I C U natin na plastic. So, ayan guys. So, ngayon okay na ito. Buhay na buhay na siya. Pwede na siyang uh, tanggalin yung buong plastic niya. Uh, pero kung gusto nyo at uh, medyo aware pa kayo, hayaan nyo muna siya na ganyan muna. Hindi muna natin siya tanggalin. Ayan. So, ayan. Buhay na buhay na yan guys. So, ito yung katulad ng ginawa natin na ini-I C U natin. So, hayaan muna natin siya guys. So, okay guys. Dito na lang magtatapos yung ating uh, tutorial sa about sa pagtatanim ng bougainvillea. Ayan. Thank you guys. God bless.